Ah, ito pala si Kurt. Kurt, ay ka naman Kurt. Eh.
Glock 9 on my hand para lagi lang handa. Lagi
Presko, baby gang slide papunta sa kaliwa.
Kami pagsabayan sa makatang di na kayang palagan pa ng mga.
Sa pagputok ko ng gatilyo, diretso sa iyong ulo.
Yo guys, <laughs> dito pupunta na kami kasi punta kami doon sa kabila. Sinabi sa akin ni Jude, marami daw tao ngayon doon, may mga bumisita. Tignan natin kung sino yung bisita natin na mysterious na bisita. Sikat daw yun eh. Okay guys, lilipat ko yung camera. Pag malapit na kami doon, <laughs> pag malapit na kami doon, sa ako ibabalik yung camera, okay? Yo guys, ito na kami. Bro. Daming bisita eh. Ayan sila. Silipin natin kung sino yung mga bisita. Eh, may bisita. Ay! Putik! Timing ah!
Baka magkamali kayo, hindi ako yun.
<laughs> Andito pala yung pinakagwapo guys. Tignan nyo ah.
Ayaw magpakita, ayaw magpakita.
Guys. Eh! <laughs> Ah, ito pala si Kurt. Kurt, ay ka naman Kurt.
Ay, kala ko ako.
Eh, mama ni Kurt si Ate Jo, ano? Ate Jo.
Napatingin tuloy ako pag gano'n ako sa camera.
Yo. Ano meron? Ba't nandito kayo?
Wala, nakikinig.
Pero number one love ng mga manonood. Eh! Lester!
Ayaw magpakita, ayaw magpakita.
Siyempre, ito pa, hindi mawawala si Kai 2B. Kai 2B, Kaito!
Eh, hiya ako. Ayaw ako.
Okay, labi niya may baril.
Kaito!
Mamaya makita pa ako na nakawa ko ng manok eh. Mamaya.
<laughs> Dong! Para kayong basag trip din do, eh.
Eh, kaya ako. Ayaw, baka mamaya masira yung ano yung business eh.
Basag trip, basag trip.
Mamaya sumabog, 3 million agad pag nakita ako.
Ayun. Guys, ito pala si Kurt, guys. Ngayon lang na pumunta kasi. Lagi namin pinababa. <laughs> Ano yun, Jay? Ano yun, Jay?
Hello.
Ayun, ayun pala.
Hindi nyo ba alam, Kurt, pangalan ko sa
Si Kurt.
<laughs> Ito na.
FB?
<laughs> Siyempre, ito yung rapper namin, oh, yung pambalot.
Ang ina, Niyo yan, man.
<laughs> Joke lang.
Si ano, Nico.
<laughs> Nigo.
Kung may Nico, may Nico.
Ah, si Derek.
Wala pa, 17 years.
Lumabas ka eh, malis, malis.
Wala pa yung 7 dwarf piece.
Sama ba? Ano ba?
Gusto mo yung therapy, Andy?
Hey, guys.
Lasa mo?
Huwag mo na mamaya, saglit. Nagbibideo pa eh.
Hindi na wala yung copyright, amin yun.
Wala yan. Amin yan. Pero nga sa amin, consent.
Hey.
Pag mo yan.
Ay, kanta niyo ba yan? Kanta pala ni Lenny.
Ang ina mo mga bida, ang dami niyo sinasabi. Andito na si Nego.
Yeah. Okay, go! Boss Eduj! Eduj! Yo guys, ito. Ano pala kami, yung magra-rap kami ngayon. Subukan natin kasi nandito yung si Kurt eh, bisita natin eh. Dumagdag pa si Derek, ano si Derek, si Kaito, si Gian, si Gunter.
Upal.
Ayan, Palcoops. Ayan na guys.
Uy, nagmumulto.
Si Jude, si Jude!
Ayan.
AKA L1, L1.
Eh, ayan. Ay, si Elwan!
L1.
Elwan!
L1.
Irarap namin guys ha. Ililipat ko yung camera. Ah, umpisa na namin ha. Okay.
Kupal na. Game.
Next na.
Tang ina, malulobot na ako.
Kaya yan, man.
Buisit, nagkamali. Kupal.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah, Glock 9 on my hand para lagi lang handa. Laging safety sa bulsa para di ako kapa.
Gulo-gulo mo naman, Ter.
Pera kwarta na sa utak, matik to isa sagad. Blooming laging balagbag, gangay lamong papalag. Yeah, lamong papalag. Pag sinabi mo na game, rap game ang pinasok, matik habol dito fame. Kasama ang buong gang, matik one day blow a cake. Kung di ka katulad namin, go away, di tayo same. ICG, doing fine, pagkapapapunta sky. Medyo OD ang ganap, lilipat papunta high. Walang ibang gagawin, humasel at maghimay. Blue bills na malamig, pupunta sa aking kamay. Uy, uy, yung sinundon.
Wala pa yan. Ayun ba yan? Wala pa. Ayun, nandyan yan. Buong gang malamig, kahit check mo. Mga bitch na sa line, ine-ex ko. Mga goons ko ay fly, walang preno. Kami bumitaw, alam mo lagi presko. Baby gang slide, papunta sa kaliwa. Hindi tayo same, wag ka dyan puro kuda. Bro, sa laging down, alam mo na balagbag. Bitbit ko yung aking fame, every time ay lalapag. Sasabay sa alon kahit na di na pumalag. Kasama ko yung gang, di na magsisuicide. Headshot, auto M, pag inabot ay DN. Mga kupal na bis, matik sa amin na lisena.
Makatang palaban, sige subukan yung palagan. Dapat ang lakas ng taasan ng pagbigkas sa mga makatang palaban. Sa pagpasok ng makatang Jesse, durog ka sa akin, yan ang tatandaan. Hindi ka mananalo sa amin pagsabayan sa makatang di na kayang palagan pa ng mga bulaan. Nagbabalak madurog kong bigla sa mga letra kong ito. Pinong-pinato at wasto, di ka sa akin makakasabayan lang ang tatandaan mo, halika.
Wait lang. Ito yung palo.
Eh, eh, eh.
Di yan kay Kurt.
Eh,
Okay lang yan.
Yeah, yeah, hey.
eh, eh, eh.
Sa pagputok ko ng gatilyo, diretso sa iyong ulo. Itong baboy damo sa pagkain kong mabuso. Batang lumaki ng repa kaya di mo matitenga. Mga tulonggi sa akin sa sakit ng mga tenga. Sinulat ko ito, hindi para magyabang, para to sa mga taong puro hangin lang alam. Kung isa ka sa kanila, wag ka sa akin magbabida. Ang mag-ex dumada pa ako, wag ka sa akin magpakita. Yoko sanang ipakita ang talento pambihira. Pwes kung kukulit ka pa, karir mo sa akin masisira. Pag ako na nagwala, daig pa ang dragon. Balang araw lalakas sa loob ng 3 taon, taon, taon na ang lumipas. Ang dami nang kumupas, tablado ka sa akin kapag ugali mo'y bayabas.
Yeah.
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 Subi, wrong. Iloilo.
Eh, kupal!
Ulit, tuloy-tuloy yan.
Tuloy!
Yeah.
Eh, kupal ulit!
Okay na ina.
Yeah.
Yeah, ah, ah.
Yeah. Sobero Pilipino nagmula sa ghetto, singkit ang mga mata pero hindi to chino.
Chino.
Ganto aking letra.
Yeah.
Ayoko na.
Wala na.
Yeah, yo.
Cut mo sa akin.
Ito pa kaya?
Gumawa na mabilisan na wala ng basihan. Pagtsatsaga ko sa tanim, nagbunga ng alaman. Kaya malabo mong lamangan, di mapamahigita.
Di, bati na sila.
Umusbong ka lang ng konti, agad ka tatakloban. Oras sa amin nilaan, kami rin ay namuhunan. Mga tanga aming metro, di na to kaya pigilan kung kaya.
<laughs>
Freestyle baon-baon.
Eh, eh.
Hey, Aliyah.
Kami maliliit, malupit kami sa chicks.
So,
Sa mama paan, tatay mong bading.
<laughs> Hey.
Hey.
Okay nang inaw. Ay,
bawal pala mura, no, Kuya James?
Nay.